So hello guys. Oh, maraming bunga yung kan, tugis. Tugis. Dragon fruit to. Nag-harvest harvest ba? Yan. Maraming mayroong mani. Ito yung bulaklak ng dragon fruit. Masarap to kasi luto na ni kung silonggo pa. Hinog ba hinog? Ayan o. Yung mga kasama natin. Yan. Nag-harvest ito. Maraming kwan dito. Hilaw para ko silonggo. Nagkuha kami ng dragon fruit. Ari ano? Buka na. <coughs> Meron akong kalabasa na ipakita kaninyo. Ha? Ito kalabasa masarap. Yun. Ito.